Hey yo, what's up mga kurikong? Katatapos lang umulan ng snow dito sa South Korea. Pag-usapan natin yung trabaho dito sa South Korea ng mga seasonal farm worker. Ano nga bang pinakamahirap na trabaho dito na madadatnan mo bilang isang farmer, dagat, lupa? Wala namang himpapawid eh. Ano nga bang pinakamahirap na trabaho dito? Unahin natin yung sa dagat. Yan ang maraming umuuwi. Maraming sumusuko, hindi kaya ang trabaho. Kahit na sabihin natin mula nung pagkabata ko, idol, farmer na ako. Pagdating ko dito, 2 weeks lang po, umuwi na ako. Iba po ang trabaho sa dagat. Minsan, papasok ka ng alas 12 ng gabi, uwi ka pa ng alas 8 ng hapon. Lalo na kung harvest season. Ganyan katindi. Samahan pa ng nananadyak na amo, diretso ka ng dagat, tatamaan ka ng rain, ng pasadya ng employer mo. Yan yung mga nirereklamo sa akin ng mga farmer. Patayan ng trabaho sa dagat. Ha? May siniswerte, may kayang bigat ng trabaho. Marami rin pong minamalas. Pero mas marami po ang nakakatagal dahil sanay sila sa bigat ng trabaho dito or dyan sa Pilipinas. Kaya nakakatagal sila. Talagang ayun yung mga sinasabing pandigma ng bayan nila or panlaban sa mga trabahong mabibigat dito na inaayawan ng mga Koreano. Kaya po tayo marami dito sa South Korea. Kaya maraming foreigner, Pinoy man o ibang lahi, dahil ito yung mga trabahong ayaw trabahuhin ng mga Koreano. Sumunod, dagat pa rin pero sa loob ka na ng warehouse. Ito yung mga talaba farmer. Ha? Per kilo ang sahod. Paano per kilo? Ha? Paspas ang trabaho dito, katutungkab ng laman ng talaba. Ha? Yung iba, hindi kinakaya, pinapauwi ng amo. Hindi kaya yung kaya ang trabaho, ibig sabihin, hindi kayang abutin yung hinihinging kota. Ngayon, pag nakakota na, dadagdagan na naman. Aba, kaya mo pala mga 40 kilos na talaba sa isang araw. Dun sila kawawa. Minsan ang baba pa ng bigay na sahod. Kaya umuuwi. Sumunod, ito yung mga nag-harvest ng mga root crops. Yung mga patatas, mga sibuyas, isa yan sa mahihirap. Masakit sa likod maghapon. Yung harvest season na, yun yung pinakamahirap, yung harvest season. Ha? Sumunod, ano pa yung mahirap? Itong maraming sumuko dito, maraming nag-TNT dito. At may umuwi ng wala pang 20 days. Yung posted ko na nakaraan. Ito yung mga nagtatanim ng puno, naghuhukay ng puno, para silang landscaping. Sila yung mga nagla-landscape. May tanim na mga puno yung amo nila, mga pine tree. Kagaya niyang park na yan.
Hindi kusang tumubo lahat ng puno dyan sa gilid ng park. Mapapansin nyo, karamihan ng mga park dito, ha? Naka-uniform ang puno, pantay, nasa gilid, ha? Sila yung mga nagtatanim niyan. Ayan yung mga mahihirap na trabaho. Isipin mo yung malalaking puno na yan, huhukayin mo yung ilalim ng ugat, lagpas tao na yung iba minsan. Uploaded ko na yan sa mga dati kong video. Ha? Kaya yung iba, tapos maghapon ka pa sa labas, tapos nag-i-snow na ganito, nagbubungkal ka, natatabunan ng snow, yung binubungkal mong lupa. Ha? Kaya may mga sumusuko. Sumunod na mahirap na trabaho dito. Ito yung mga farmer sa loob ng greenhouse during tawag dito, summer season. Ngayon, maganda magtrabaho sa loob ng greenhouse, yung may mga kubol. Doon po, maraming na heat stroke, sumakit ang ulo, may mga namatay na Pilipino. Ha? May mga namatay po doon. Pero hindi naman po lahat due to heat stroke. Yung iba po, may sakit na tapos na tiyempuhan na sobrang init, nagdoble-doble. Last September to August 2024, nasa 10 yung recorded ko na na heat stroke pero wala pong namatay. Hindi po kagaya nung 2023, ang dami pong namatay. O, anim po. Lima. Hindi natin isasama yung 2022 na namatay. Nasa 5 po ang namatay noong 2023. Yung iba naman, kaya mahirap ang trabaho, hindi tunay na farmer. Ha? Pinadadala dito ng mga bayan nila kasi ready passport na, kailangan ng umalis ng mga tao, nire-recruit. Kadalasan, kamag-anak pa ng peso manager, ng mayor, or ng city agriculture. Kaya nangyayari, sir, idol, mahirap ang trabaho namin, di namin kaya. Pwede ba palipat? Hindi ka talaga farmer, kaya hindi mo kaya. Bakit yung iba mong kasama, nakakatagal? Kaya nga seasonal farm worker para sa mga farmer po ito. Kaya lang nga, dahil sa palakasan system, natatanggap kayo. Wala akong problema doon. Paano kung makachempo tayo ng magandang employer, madaling trabaho? Di ba? Ganun lang yung diskarte ng ibang kababayan natin. Swerte yan lang. Ha? Hindi ako against sa mga hindi farmer na nag-a-apply dito.
Swertihan na lang. Ha? Kasi meron din namang farmer na sumusuko dahil sa sobrang hirap ng trabaho dito sa South Korea. Ito nga po, inuulit ko, ito yung mga trabahong inaayawan ng mga Koreano. Yo, ito po ang KORIKONG TV dito sa South Korea. Winter season, pero ang dami pa rin pong farmer ang dumarating na hold nga lang noong nakaraan sa airport. Ingat po sa lahat. Ha? Sa lahat ng uuwi, i-extend ng employer 1 month to 2 weeks bago umuwi or i-extend, sabihin na sa employer ninyo, dapat kasama kayong pipirma sa visa extension ninyo, ha? Para sa special extension na 3 months. Ha? Sa mga uuwing TNT, mag-report muna sa immigration office bago bumili ng ticket, 2 weeks bago lumipad or 15 days bago lumipad ng Pilipinas, mag-report sa immigration office sa mga TNT. Ha? Yun lang po ang update muna natin. God bless sa lahat. Ingat. Slippery when wet.